Mga kaiyak, tingnan niyo yung babae nakamotor sa harap ng dump truck. Ay,
Nakita nating video, patuloy tayo nagpapalaala kapag nasa harapan tayo ng truck, lagi natin sinasabi, blind spot po yan, di tayo nakikita kasi napakababa. Katulad po sa video ito na nakita natin na nabangga siya ng truck. At ang bagay po niyan ay talagang masasabi natin, may failure talaga palagi dito ang rider. So kayo guys, anong masasabi ninyo sa bagay na ito?
muntik na! Muntik na talaga yan! Palagi kasi kayong tama. Yan! Babae na naman.
Grabe yung tawa ko dito kumuha ng video ito. <laughs> Sinabi niya, babae na naman. Palagi na naman kayo ang tama. Nakakatawa talaga yun siya. Pero hindi naman po biro talaga yung ginawa. No? Aral po to sa lahat. Hindi lamang po lalaki o babae, kabataan. Kapag tayo po ay magmumotor, lumayo po tayo sa mga truck. Kahit kotse po ang ginamit po natin, lumayo po tayo dahil nga po, palagi natin palaala na ang truck po ay masyadong delikado dahil nga po hindi tayo basta-basta nakikita. Salamat, I'm Mister Pads.